Welcome to Melo's Vlog. So yun po mga boss, meron po tayong tanggap ngayon. Ayan po mga boss. So bali, pakinggan nyo po itong andar ng ating gagawin po mga boss. So bali, ito po yung andar ng ating motor. Ayan po mga boss. So bali, nag-decide po ako na ibaba po natin itong makina po niya mga boss para malaman po natin kung bakit maingay po itong makina ng ating motor. Ayan po mga boss. Subaybayan na lang po natin mga boss kung ano po yung talagang sira o sanhi ng andar ng ating motor. Ayan po mga boss. So bali, subaybayan na lang po natin mga boss at bubuksan po natin itong makina po natin. Ayan po mga boss. So bibiyakin po natin itong makina. Ayan po mga boss. So bali, hanggang dito muna itong video po natin mga boss at i-update ko na lamang po kayo kung bakit maingay po itong makina. Ayan po mga boss. So mga boss, ito na po yung sanhi po kung bakit maingay po ang ating motor. Ayan po mga boss. So bali, binaklas ko na po itong makina po niya mga boss para sa ganun is malaman po natin kung bakit maingay po itong andar ng ating motor. Ayan po mga boss. So bali, may nakita po tayo dito sa kanyang loob ng kanyang makina. Ito nga po itong sanhi po kung bakit maingay po itong motor po natin. Ito mga boss, itong camload po niya. Ito po mga boss. Kasi nga po ito mga boss is gumagalaw po itong camload po niya. Kaya nag-decide po ako na binaba po itong makina po natin. Para sa ganun is malaman po natin kung bakit maingay talaga itong andar ng ating motor. Ayan po mga boss. So bali, papalitan po natin ito ng bago mga boss. Para sa ganun is smooth itong andar ng ating motor. Ayan po mga boss. So bali, subaybayan na lang po natin mga boss kung bakit maingay po itong motor po natin. Ayan po mga boss. So bali, na-assemble na po natin. Ayan po mga boss. So ibabalik na po doon natin sa crankcase po niya. Ayan po mga boss. So subaybayan na lang po natin mga boss. So ayun po mga boss. So bali, goods na po itong motor ng ating customer. Ayan po mga boss. Kanina po nung binaba po natin itong motor ni sir, ayan po mga boss, is talagang maingay po kasi nga po is sira po yung timing gear at saka yung camload po niya. Ayan po mga boss. Ayan po, pakinggan po natin itong tunog ng ating makina mga boss. Ang smooth smooth na po siya. Ayan po. So goods na po itong ginagawa po natin. So laking tipid po yung may-ari kasi nga po is nung tiningnan po natin ito mga boss, parang connecting rod. Ngunit nung binuksan po natin itong motor ng ating customer is cam load at saka timing gear lang po ang sira. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga video na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. Hanggang dito muna mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat. Ayan po mga boss. So smooth na smooth na po itong andar ng ating motor. Ayan po.